Papakulo tayo guys. Mag-ano muna tayo ng ahos at sibuyas para madali ang ating mga gawain. Balatan ko muna to kasi ano siya eh. Kailangan talagang balatan to eh. 10 numbers. And 2, 1 and 2. Yan. Pwede mo namang i-ano. Learning numbers. Ay, napakaliit naman tong mga ano to. Napakaliit naman tong mga ano lang yan. Kailangan mo talaga siyang ano, pukpukin kasi napakatigas. Kailangan mo siyang pukpukin ng pukpukin para matauhan tong ano to. Kasi napakatigas ng ulo. Kailangan mong pukpukin talaga. At ayun na siya. Hihiwain mo lang ng ayan na siya. Pwede mo naman siyang iano dito para mabango yung mga niluluto mo. Dagdagan pa natin ng isa pa. Pukpukan na talaga kasi napakatigas.
Pukin mo lang talaga siya para matauhan. Yan. Na. And habang naghihintay ka, linisin mo muna ang iyong sarili. Joke. Linisin mo muna ang iyong area para hindi makalat talaga. Kasi napaka ano, yung magkalat-kalat ng mga dahon ng mga sibuyas, balat ng mga sibuyas at balat ng ahos. Kaya kailangan mong maglinis. Yan na, tapos na. Okay. Tingnan muna natin tong fish kung ano nang nangyari sa kanya. Ay, iyon, nag-ano pa. Tingnan nyo guys, oh, ang liit kasi ng kawali ko kasi wala kasi akong pangbili ng kawaling malaki. Kaya ito na lang ang aking binili. Kasi bibili naman ako soon lang pag nakapag-sahod na ako ng YouTube. O, ano, Facebook. <laughs> Tingnan nyo guys. Oh, malapit na pala siya. Malapit na siya. So, ayan na, mamaya. Habang naghihintay tayo, mayroon na tayong bawang at so ito naman ang ating gagawin. Mag-ano tayo ng egg. Dalawang egg ang aking inano kasi para mabit natin ito. Amuyin niyo muna ha bago niyo is ano, kasi baka ano siya, mabaho. Amuyin niyo muna bago niyo i-mix yung dalawa kasi minsan yung mga egg may mga mababaho yung iba. Kasi ano eh, kailangan niyo talagang, ay naku, parang umuulan na naman, kumakalog na naman. Ang lakas pa naman ng kalog. Yan, tapos na siya. Hintayin lang natin yung ano, fish. Okay. Ito na. I-set aside muna natin to para makapag ano tayo ng fish. Eto na siya guys. Kasi na ano na siya. Luto na siya. So, tanggalin mo muna natin to. Ayan na. Kailangan ko talaga ng tinidor. Ayan, luto na siya guys. Tingnan nyo. Luto na siya. So, alisin muna natin to kasi ano to, matigas. So, tingnan nyo. Ayan guys.
Kailangan talaga siyang alisin ito para hindi siya matigas. Ayan na siya guys. Luto na siya eh. Inalis ko na yung mga ano niya, balat na, ano bang tawag nito? Kaliskis? Oo. Inalis ko muna yung mga kaliskis niya bago ko i-mix silang lahat kasi matigas to eh. Kailangan talaga natin alisin siya. Yan. Alis ko na. At iset aside muna siya dito. Yan. Yan. Set aside mo siya dito. Ah, medyo ano pa siya. Pero okay lang, lulutuin mo naman yan eh. Medyo hilaw pa yung ano, ilalim. Pero okay lang, lulutuin mo. Hindi siya ma... Just dream. Merrily, merrily, merrily. Life is like a dream. Life is not a dream. Ano, tingnan, ay anuhin mo talaga. Ingatan mo talaga itong mag-ano ka kasi marami siyang ano eh. At masakit sa ano, masakit sa lalamunan to kapag ito ay na-mix sa ano mo, pagluto mo. So, ayan na. Huwag mo itong isali kasi yan eh. Ano yan? Lamang loob yan dyan. Medyo mataba, mataba tong fish to. Thank you. Kasi meron siya.
Ito na. Full of stars. Ito naman. Yan din sa kabila. Same lang process. Ano, kailangan mo alisin ito. Yan, alis na siya. O, tingnan nyo. Yan. Alis na yung ano. Yan. Tingnan nyo talaga siyang alisin. Yung mga, ano niya, buto-buto talaga. May buto talaga siya. Pero, ang maganda sa fish na to, sa isdang to, kasi wala siyang masyadong ano, buto. Hindi ka mahirapan talaga pag ito ang iyong lulutuin. Ano bang tawag sa fish na to? Hindi ko alam. Ah, ano? Tabas pala. Ano kaya sa Tagalog yun? Basta ano to. Yun ang tawag dito sa fish na to. Tingnan nyo guys, oh. Oh, tingnan nyo. Inaalis ko talaga yung mga ano. Yan. Yan. Oh. Yan. Ito na siya. Ayan. Medyo hindi siya masyadong luto. Pero kailangan, okay lang naman yun kasi lulutuin din naman yun, di ba? Ayan, lutong luto na siya. Ayan. Ito, pwede niya itong gawing ano. Oh, may ano pa. Oh.
Ito, pwede nyo itong gawing, set aside muna yan. Pwede nyo itong gawing ano, lagyan ng ito na siya. Tingnan nyo guys, oh. Yan. Kailangan mo nating alisin to. Oh. May maliliit na ano, mga, kailangan talaga siyang alisin. Ayan, may mga buto siya. Kailangan nyo talagang ano, ialis yung mga ayan, ito guys, inalisan ko na siya ng buto. Kasi, kailangan nyo talagang alisan ng buto kasi napaka ano yan eh, tigas. At baka maano pa yung lalamunan natin, kaya ano, kailangan talagang alisan ng buto. O, ayan na siya, okay na siya. So, next, lagyan natin ng egg. Yung egg na ano. Ayan, ilagay na natin yung egg. Ayan. At yung harina. Lagay mo yung harina dito. Oh, may ano. Yan, tingnan yun. Mabuti talaga yung harina guys kasi may mga ano yan eh. Parang cornstarch to. Yan. I-mix talaga natin siya para maano siya eh. Kailangan natin siya i-mix up yung mga inano mo. Yan. Ilagay mo lahat dito yan. Yan, tingnan mo. Ilagay mo lahat dito. Tapos yung ano, iba. Lagyan mo ng asin at saka ayan siya guys. Pwede mo siyang lutuin.
Ayan siya. Sige, magluto na. Mala na yung ano. Lagyan natin siya ng, natuyo na yung ano, lagyan natin siya ng mantika. Para mag-start na tayo sa pagluto. At kailangan natin siyang paanuhin. Ano tawag? Pakuluin mo na yung mantika bago natin ilagay. Nakoy tao dito lang.
Ha?
Eh, tao dito. Gawas tanawa, murag na. Ha? At tuyo na yung mantika. Natin siya. Tuyo na ba talaga? Ayan na siya, guys. Nagkuan lang, pangilat lang.
Ayan na siya.